Huwag kang kikilos sa masama. Ha? Sino ka?
Si Duga.
O ako kung ano man. Ha?
Pwede mong tulungan ako?
Bakit? Bakit? Anong kailangan ng tulong mo?
Alam ko kung nasaan ang asawa mo.
Ha?
Alam ko kung nasaan ang asawa mo.
Totoo? Nagsabi ka ng totoo?
Oo. Pwedeng tulungan mo rin ako.
So guys, magandang hapon, no? Sa lahat po ng mga taga-subaybay po ng aking video po guys. Ayan. Patuloy po tayo sa paghanap po sa asawa ko po na nawala guys. <clears throat> Subukan naman natin ngayon nabalikan tong area na to. Pagkasakali na ngayong hapon na to ay makita na po natin yung asawa ko guys na bihag ng mga bandido. Kahapon ay may sinusundan po kami guys, no? Kaya ay bigla na lang po silang naglaho na parang bula. Kaya binalikan ko ang area na to. May hapon. Hapon na guys.
Sayang guys kung hindi lang sana nakatakas yung nahuli ko guys, no. Ay siya na po siguro yung, siya na po sana yung ano, magturo sa atin kung saan nilagay yung asawa ko. Kaya lang binalikan namin ni RM kahapon at saka ni Jigo, wala na po yung nahuli ko guys.
Awang-awa na ako sa anak ko guys, no. Kasi minsan bigla na lang po siya magising. Tinatawag ang kanyang ina. Parang nananaginip po siya guys. Kasi matagal na po na hindi po sila nagkita, nagkasama po guys. Pero hindi pa rin ako mawala ng pag-asa. Patuloy pa rin ako sa paghanap sa asawa ko. Sana may ligtas na po natin guys. Ipagdarasal nyo lang po na magtagumpay po ang mga misyon ko sa paghanap ng asawa ko guys. At sa iba pa po mga bihag ng mga demonyo. May damit po guys. Ayan o. Sino kaya itong damit na to? Ano kaya to guys?
Hoy! Huwag kang kikilos sa masama! Ha? Sino ka?
Si Duga.
O ako kung ano man. Ha?
Pwede mo bang tulungan ako?
Bakit? Bakit? Anong kailangan ng tulong mo?
Alam ko kung nasaan ang asawa mo.
Ha?
Alam ko kung nasaan ang asawa mo.
Totoo? Nagsabi ka ng totoo?
Oo. Pwedeng tulungan mo rin ako.
Oo, tutulungan kita kung tutulungan mo rin ako nga mahanap ang asawa ko.
Oo. Alam ko kung saan lugar.
Bakit mo na nagawang magtraidor ka sa kanila?
Napilitan lang akong sumali sa grupo kasi gusto ko lang makilala si Commander Pitas ang nagpatay sa mga magulang ko.
Commander Pitas?
Oo.
Kaya, bakit ka naging bandido? Ha?
Pilitan lang ako.
Baka nilalansi mo lang ako ha? Huwag kang magkakamali. Paputok ko talaga sa'yo to.
Tulong ako.
Tulungan mo ako?
Tulungan mo rin ako.
Oo, tutulungan kita. Basta ituro mo lang sa akin kung saan dinala ang asawa ko.
Oo.
Saan? Samahan mo ako?
Oo.
Ha?
Samahan kita sa lugar.
Lugar saan? Parang niluloko mo yata ko ah.
Gubat.
Ha?
Sa gubat.
Sa gubat.
Oo.
Sasamahan mo ako ngayon din?
Oo. Samahan kita. Basta tulungan mo lang ako.
Anong gusto mong tulong? Anong gusto mong tulong?
Mapatay si Commander Pitas. Kasi gusto ko maghiganti kasi pinatay niya ang mga magulang ko.
Oo, pangako ko yan sa'yo. Basta mabawi ko lang yung asawa ko. Malayo ba ang lugar nila?
Malayo.
Bakit ka nandito ngayon?
Gusto ko makatulong.
Sinong gusto mong tulungan?
Ikaw, para makita yung asawa mo.
Totoo?
Oo.
Bakit?
Gusto ako maghiganti.
Gusto ko maghiganti.
Oo.
Tutulungan kita.
Oo.
Basta tutulungan mo ako. Ituro mo sa akin kung saan dinala ang asawa ko. Ha?
Oo. Gusto mo ngayon na?
Bukas na lang siguro, gabi na ngayon. Malayo pa naman siguro, malayo pa siguro yung pupuntahan natin.
Oo.
Baka niloloko mo lang ako, ha?
Hindi ako nagluloko.
Ha?
Hindi ako nagluloko.
Papatayin kita.
Kung gusto mo, itapon ko pa tong baril ko.
Itapon mo yan.
Sobrang layo na yan ha.
Oh, sige. Talikod ka. Wakisin mo yung ano, damit mo. Op, dandahan. Baka may baril kaya dyan. Iangat mo lang, iangat mo lang. Iangat mo lang para makita ko yung ano, bayakang mo. Baywang mo dyan. O harap. Ngayon, parang nagsasabi ka ng totoo. Kaya, medyo naniniwala na ako sa'yo. Anong pangalan mo?
EG.
EJ?
Oo, EG.
Totoo?
Oo, hindi ako nagsisinungaling.
Sige. Maniwala ako sa'yo kung bukas tutupad ka sa mga sinasabi mo.
Oo.
Ha?
Basta dito tayo magkikita.
Bukas?
Oo.
Anong oras?
5 p.m.
Gabi na yun. Bukas na lang ng ano, alas 4.
Oo.
May trabaho pa po kasi bukas. May trabaho pa po ako. Pero pag malaman kung niloloko mo lang ako, hindi ka magsisisi. May kilalagyan ka. Ha?
Hindi ako nagsisinungaling.
O sige, makalis ka na. Nagsasabi kayo ng totoo, guys. Kung kayo ang tatanungin, maniniwala ba ako sa kanya? May tao. May tao, guys. Parang may nakikinig sa amin. Hindi kaya kasama niya yun. Kasabwat na niya yun. Parang niloloko lang nila talaga ako. May kasama siya dito nagtatago, guys.
Saan kaya napunta ang gagong yan? May kasama siya guys. Siya lang po yung napapakita sa akin. May plano sila sa akin guys. May binabalak silang masama. Kaya hindi niyo ako makikita maisahan, mga ulol. Patay ka ngayon. Patay ka ngayon. Makita kita. Siya nawala. Hindi naman po siya tumalon dito sa may ilog na to. Kasi marinig ko kung tumalon man siya dyan. Kaya hindi ko na alam, hindi ko nila siya susundan guys. Hindi ko na alam kung ano po yung balak nila masama. So yun lang po siguro guys. Siguro abangan nyo lang po yung pagpunta namin doon sa lugar kung saan dinala nila yung asawa ko. May mag-guide sa amin bukas, no. Narinig niyo naman po sinabi niya, gusto niya na niyang magbago. Kaya nagpatulong siya sa akin. Tutulungan na rin, niya rin ako na makita ang asawa ko. So yun lang po siguro guys. Yun lang po. Maraming salamat. Magandang hapon po.